Nagbebenta po kami ng droga. Opo, totoo po yun. Pero po yung ibinibenta po namin galing po talaga po sa pulis. Kailan na kayo nagumpisa magbenta ng droga? Bali ano po, nung 2015, 2016 po. 2015? Hindi pa presidente si Presidente Duterte? Hindi pa po. Ha? Huh? Yung nagbibigay po sa amin ng droga. Oh. Kilala si... mo? Opo. Sino? Si Sir Allen Cadag po. Who? Allen Police... Cadag. Police Opo. siya? Police Antipolo po. Police Antipolo. Tapos pagkakaalam mo, nasaan siya ngayon? Yung polis na hindi, hindi ko na po alam kung nasaan na po sila ngayon. Sino naman po yung polis na may ari ng kotse na nililinis nyo para malinis yung dugo? Kay e, ano po, kay Marlon Olaco po at kay ano po, Sir Baste, kung tawagin nga lang po niya. Si Marlon Olaco ba ay polis at si Sir Baste ay polis din? Opo, mga polis po. So pareho pong polis. E, Asawa mo, napatay na? Patay Opo, na. yung pinatay ah, okay. po nila. Pero nung, nung nga po nasabing maglilinis na nga daw po, sinabihan po nila yung asawa ko na paalisin ko na daw po ng antipolo kasi nga maglilinis na nga daw po noong mga panahon ng 2016. Ah, talaga pong uh, yung mga may alaga, yung pong mga tinatawag natin po talaga na talagang yun mga iskalawags uh, po talaga, eh talaga maglilinis po yan. Yung po yung sinasabi. Kaya po yung 2015, bago po pumasok si uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, naglilinis na po yung mga tinatawag nating iskalawags. Makinig tayo naman sa testimony po ng isa pang uh, nagkiklaim na victim family po sila. Uh, Ma'am Gonzales, Christina Gonzales. Sige Sige pa, bigyan ko kayo ng mga limang minuto, more or less. Apa. Magandang umaga po sa you lahat. Can, you can remove your uh, face mask. Uh, ako po si Cristina Gonzales po, asawa ni si Lito Gonzales ng taga-antipolo po. Tulad po nung sinabi nila, ang alam po ng lahat, nagbebenta po kami ng droga. Opo, totoo po yun. Pero po yung ibinibenta po namin, galing po talaga po sa pulis. Kaya po malakas din po ang loob namin ng mga panahon na ino magbenta dahil nga po galing sa kanila. Na kumbaga, wag daw po kaming matakot na mahuli o ano nga po dahil nga po galing sa kanila. Pero nung, nung nga po nasabing maglilinis na nga daw po, sinabihan po nila yung asawa ko na paalisin ko na daw po ng antipolo kasi nga maglilinis na nga daw po ng mga panahon ng 2016. Interject. Pero hindi po um umuwal umalis yung asawa ko. Dahil ang sabi niya po, baka daw po lumamig lang, hindi naman po siya para galawin. Pero yun nga po, July 5, kinuha na lang po siya sa bahay. Sabi nga po, maglilipat bahay lang. Pero hindi na po nakauwi yun. Nabalitaan ko na lang nga po, ganun, nasa morgue na nga daw po. Oh, Mr. Chair, tapos ka na. Kailan kayo nag-umpisa magbenta ng droga? Bali, ano po, nung 2015-2016 po. 2015? Hindi pa presidente si Presidente Duterte? Hindi pa po. Ha? Hindi pa? Who was the... Ma-identify mo kung sino yung uh, kinukunan mo ng drugs sa mga polis? Yung nagbibigay po sa amin ng droga. Oh. Kilala si, mo? Opo. Sino? Si Sir Allen Cadag po. Who? Allen Cadag. Police, police Opo. siya? Police Antipolo po. Police Antipolo. Oh, maybe we can invite him here. Mr. Chet. Mr. Mr. Okay. Sino pa bukod dun sa police na yan? Yung sa asawa ko po, sir, kasi hindi ko masyadong kilala po kasi nagbibigay sa kanya eh. asawa mo napatay na? Patay na? Patay Opo, oh, na. yung pinatay ah, okay. po nila. So, sino pa yung mga kilala mo mga polis na, na, na kinukunan, kinukunan ninyo ng droga at binibenta yung, yung ninyo Yung po, sir, ayong, madalas pong magsama sa asawa ko noon si Sir Olaco po at yaka si... Basta, ah, basta yun po yung nagsasama po sa asawa ko noon na madalas po nilang pinaglilinis nga daw po ng mga dugo sa sasakyan kasi nga po kapag may mga pinapatay po sila yun po yung sasakyan na nililinis ng asawa ko doon po Sige, Sige po uh, nagtanong lang kay kasi masyadong ano yung ano mo eh maiksi yung ano mo so, actually nagbanggit ka pa ng July 5 pero anong taon? Pakibanggit ang taon? 2016 po 2016, okay So July 5, 2016, ang binanggit mo asawa. Pero anong pangalan ng asawa mo? Ulitin, pakiulit. Osilito Gonzales. Osilito Gonzales. Okay. Mr. Chair oh. and Mr. Chairman, hmm? Mr. Chairman. This Ay, is also to clarify. Ah, siya mo na. Sige, I, I'm to sorry Mr. Beba. Chairman, this is also to clarify the statements made by our hmm. uh, resource person. Yung timeline lang, uh, Mr. Hmm. Chairman, I think that's important, no? Kailan na patay yung kanyang asawa? July 5. Uh kailan po yung uh Hanggang hanggang kailan po siya nagbebenta ng droga na binibigay ng pulis? Siguro yun. At ah, sige ma'am, fill in the blanks natin ma'am. Uh, uh, ang tanong ni Santo Villanueva, ano yung kailan kayo nagumpisa ng nagbenta ng droga dahil sino supplyan kayo ng pulis? Umpisa at saka dulo, yung huli. Sige po, Mike. 2015 po hanggang 2016 nga po ng ah, June. June. Kasi po July tigil na po talaga yung asawa ko. 2015, anong month? March po yun. March. Okay, sige po. Okay. Thank you. At least medyo na... Uh, yes, eh, ano yeah. to ba to? Yes. Ano, thank, para lang, pampilat lang Mr. na thank ano. Mr. Thank you, Mr. Chair. Okay. Uh, uh, Nag-attempt ka ba na i-report sa otoridad yung polis na nagbibinta ng droga at uh, nagtakot sa asawa mo? Nag... ano na nga po kami... Nagsampa na po kami ng kaso sa kanila. Kailan? Oh. Ay, yung protection order ko po pala. Ah, yung polis na yun, nasasabi, anong pangalan no? Yung nagbibigay po sa amin? Yes. Alin Kadag po. Alin Kadas? Kadag. Kadag. Uh, Mr. Chair, may we, can we invite uh, that certain Alin Kadag? And to continue, Mr. Chair. <laughs> uh, uh, pagkakaalam mo, nasaan siya ngayon? Yung polis na yan. Hindi ko na po alam kung nasaan na po sila ngayon. Kasi, alam mo, iha, yeah, kung nagsumbong ka sana sa otoridad, alam mo ba yung nangyari noon na lahat ng mga ninja cops pinaghahabol namin? Lahat ng ninja cops, na wala kaming makuhang ebidensya para mapin-down siya administratively or criminally pero meron siyang report na siya in India Cups, ay pinagtatapon namin sa Mindanao. So low, basilan, tawi-tawi, magindanao. Pinagtatapon namin doon para matanggal dito sa lugar niya para hindi na makapag-operate ng droga. Sana nag-report kayo sa otoridad. Alam sa chief police. Pinalis na po kasi ako ng antipolo nun sir kasi nga daw po isusunod na akong papatayin. Ayon. Kung natakot ka sorry sorry kung natakot ka basta you should have reported that to us uh, para matanggal yung mga tao niyon thank you mr Sige. chair ma'am ma tinatanong ka lang namin kasi para lang may added uh, details kami pero actually uh, ang aking uh, request siguro since si attorney shell no i think uh, parang dini parang dinedebote mo na rin naman sarili mo sa pagtulong sa mga ganitong klaseng victims eh pwede bang pakitulungan kami, gawa ng affidavit si Ma'am Gonzales para nandun na lahat, orderly yung, orderly yung kanyang uh, kwento. Uh, pwede ang, ba yan, uh, Attorney Atty. alam ko po, Your Honor, ay may kami. abogado po siya. Ah, may abogado siya? May abogado po Sino sila. po ang abogado niyo, Ma'am Gonzales? Si Atty. Dino de Leon po. Ah, andito ba siya ngayon? Wala, Wala po. So, yes, sige, makiki, mak, makiusap na lang po tayo sa kanya. Gawang kayo ng affidavit para at least alam na namin yung basic mo na kwento, pero kung mga detalye na din po. Mr. So, Chair. with so, the permission of Senator Padilla, ladies first muna tayo. Sige, Senator Rondiveros. Salamat kayo, Mr. Chair. Uh, Sukran, Senator Robin. Isa dagdag na detalye, uh, Ms. Cristina, sino naman po yung pulis na may ari ng kotse na nililinis nyo para malinis yung dugo? Kay ano po kay Marlon Olaco po at kay ano po, Sir Baste kung tawagin nga lang po niya. Marlon Olaco at Sir Baste. Ano pong apelyido ni Sir Baste? Ay, lang po kasi yung alam ko dun sa sinasabi ng asawa ko. Si Marlon Olaco ba ay pulis at si Sir Baste ay police din? Opo, mga police po. So pareho pong police. Uh, Mr. Chair, kung pwede lang quickly matanong yung PNP resource persons natin kung yung Marlon Olaco at yung Sir Baste, kung kilala nila, ay nasa active service pa. Kung sino pong pwedeng matanong sa PNP? And then, mga retired na po. To. Sino ang okay. sino okay. ating, ano, uh, Tom Sino ang from PNP ngayon na nasa HQ na invited natin? Na present? Siguro, Chair. Sige. Okay. Uh, baka sa susunod na hindi, yes, yes, Chair. Yes, yes, we will. Pwedeng okay. uh, uh, ma uh, uh, Pwedeng, uh, if, we will ask the PNPHQ to have also a representative here. But yung sa time gap natin, we will write them uh, to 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 confirm. Uh, kung salamat, ano. Mr. Chair. Sige, uh, Santo Padilla, what was your point? Maraming salamat po, Chairman. Gusto ko lamang pong uh, sundan yung sinabi ng ating pong resource speaker, si Ms. Uh, Cristina M. Gonzalez. Yun po yung uh, nilalaman po ng aking uh, paunang salita kanina. Natunay po talaga na nagkakaroon po ng paglilinis. Yun po yung sinasabi niya na pagka magpapalit po ng administrasyon, kaya po kanina pinag-uusapan natin yung 2015 hanggang 2016, kasi noong 2015 po, yun na po yung umpisa ng tinatawag nating paglilinis ng mga ninja cops. Kasi po papasok na po yung bagong administrasyon. Yun po yung sinasabi ni mam uh, Ma'am Cristina Gonzales na tunay po na nangyayari yan sa underworld na kapag ganyan po talaga, napapasok na po yung isang administrasyon na meron po talagang political will, na talagang durugin niyang uh, drug uh, syndicates at uh, uh, paglipana uh, po ng droga, talaga pong uh, yung mga may alaga, yung pong mga tinatawag natin po talaga na talagang yun mga Ah, uh, iskalawags po talaga. Eh talaga maglilinis po 'yan. Yung po yung sinasabi. Kaya po yung 2015 bago po pumasok si uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, naglilinis na po yung mga tinatawag nating iskalawags. Maraming salamat po. Thank you. So uh...